Pupunta ako sa iba't ibang bansa sa loob lang ng isang araw. Hi guys, nandito tayo ngayon sa may airport at samahan nyo akong libutin ng iba't ibang bansa. Ayan, punta tayo sa iba't ibang bansa guys. Kala nyo kailangan yung makapag-travel. Siyempre magta-travel din tayo. Ayan, pasok na tayo dito. Ayan, sasakay na tayo guys ng ano, aeroplano. Okay, ito na guys ha. Ayan, sasakay na tayo ng aeroplano. Saan tayo unang bansa pupunta? Ta-travel tayo. Samahan nyo ako. O, nakarating na agad tayo sa una nating destinasyon. Dito na tayo sa, <laughs> di ba, sa Paris guys, oh. <laughs> Si Minnie Mouse, oh. Hello po. <laughs> Ayan, nandito ngayon tayo sa Chile. Ayan guys, oh. O, di ba? Dito naman tayo ngayon guys sa Europe. Dito tayo ngayon sa California. Urban Lights ng California. Ang init, grabe. Dito tayo sa next destination. Nandito tayo sa may Stonehenge. Dito sa may England. O, di ba? <laughs> Next destination, dito tayo sa may Cinderella Castle. Tara. O, di ba? Dito naman tayo ngayon sa Singapore guys, ha. Andito tayo sa Merlion, no? Diba? Merlion. Dito naman tayo ngayon sa Leaning Tower of Pisa. O, diba? Nandito naman tayo ngayon sa London. Ito yung The Big Ben. Ito naman yung next. Akyatin natin to. <laughs> O, di ba? Anong bansa ba to? Ayun, sa mga nakakalam dyan kung anong bansa to, i-comment nyo dyan sa ibaba. Nakarating na tayo ngayon dito sa America, guys. Ayan. Ito, nakikita nyo yung White House. Di ba? Naririnig nyo pa ako ang angas ng mic ko, no? Ayan, dito tayo sa may White House in America. Welcome sa America, guys. O, di ba? Paano ba yan? Tawagin ko lang si paring Joe Biden, ha? Handa na ba kayo sa next? Ito na yung next, guys, oh. Diba? Ayan, sino nakakalam kung saang bansa to at kung anong tawag sa building na to, no? So, ayun guys, nandito <laughs> naman tayo sa China ngayon at nakikita nyo yung The Great Wall of China. Ayan, di ba? Ang stig. Nakikita nyo naman guys, di ba? Aakyat tayo dyan. Akyatin natin. Ayan, ewan ko nakikita nyo pa ako pero nandito na tayo. Ang laki, ang taas. Nandito na tayo sa Dubai. Ayan, Dubai na to guys, ha. Ito yung mga bahay sa Dubai, guys. Next destination natin is, syempre, dito tayo sa New York, eh, Statue of Liberty. Grabe, pagod na pagod na ako. Ikaw ba naman libutin mo yung marami kang pupuntahan ng bansa sa isang araw lang, eh, New York, di ba? Dito naman tayo ngayon sa Egypt. Ay, nasa Egypt na tayo ngayon, di ba? Ang bilis. Eh, meron nagpe-perform dito, guys. Tapos, Bini yung sinasayaw. May nakita ako, grabe, crush ko na yata to. Sino nakakilala sa kanya, guys? No? TikTok, do your thing. Tag nyo siya sa comment section. Charis lang. Sa mga curious kung saan tong place na to, no, matatagpuan to dito sa Cavite. At tinaguriang itong the happiest place dito sa may Cavite. And ang pangalan na itong farm na to guys is Torres Farm. Masa-search niyo yan sa Waze or sa Google Maps. Kaya sa mga gusto magpunta dito, promise mae-enjoy nyo and talagang maghanda lang kayo pamalit dahil nakakapagod. Maglalakad-lakad kayo, syempre maglilibot tayo. Kaya guys, ha, sa mga nanonood dyan, like and follow ha.